For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami magluto para sa kaarawan ng tatay. Ngayong araw nga pala, para sa kaarawan ng tatay, ay magluluto nga pala kami ngayon ng pansit tsaka inihaw na bangus. At sa pagbo-voice over ko nga pala ngayon, ay pasensya nyo na nga pala yung boses ko kasi medyo sinisipon nga pala ako ngayong araw. At yung una nga pala naming linuto, ito nga pala ang pansit. At yung nakatoka nga pala magluto para sa pansit ngayon ay yung pang-apat nga pala sa aming magkakapatid. At ako nga pala ay tamang video lang dito sa gilid para sa aking mini vlog sa birthday ng tatay. Pagkatapos nga pala magluto ng pansit ay sinunod nga rin naman palang ihawin itong bangus. At yung nakatoka nga rin pala mag-ihaw nitong bangus ay yung bunso nga pala naming kapatid na babae. Ano, puro alat kita kara?
Ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa adlaw nga, salamat sa inaon nimong kabuhi ag manami nga adlaw makaron. Ginoo, gapangayo kami it imo nga guidance para sa pag-celebrate birthday ni Uncle Fidel. Kag kunta ikaw pa'y mabaskog, maayos nga kalusugan sa pangatawan. I-bless mo tanan nga nagprepara kara, i-bless mo ro pagkaon nga ginhatag namon para sa birthday ni Uncle Fidel. Kamo bahala kamon, Ginoo. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit.
Happy birthday to you! Sabay kamo kay Noy Anyan. Sabay, sabay.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
At sa araw nga rin pala na 'to ay 65th birthday na nga rin pala nito ng tatay. At sa araw nga pala na 'to ay ngayon nga lang pala ulit kami naghanda rito sa bahay. Dahil kadalasan nga pala ay sa labas nga pala namin pinagdiriwang yung mga kaarawan namin. Dahil alam naman talaga natin na mas magastos talaga maghanda pag sa loob ng bahay. Dahil sobrang dami nga pala ng bagyo na pumapasok sa bansa natin, kaya dito na lang namin pinagdiriwang yung kaarawan ng tatay.
Kahit magastos nga rin pala maghanda rito sa loob ng bahay ay okay lang dahil masaya naman kaming ipagdiriwang ang kaarawan ng tatay. At kahit konti lang din naman yung handa ay nagsakto rin naman sa amin at nabusog rin kami lahat. At isa nga rin pala sa masarap sa pakiramdam ay sama-sama na nga rin pala kami kumakain habang nagkukwentuhan. Kaya di bali na talagang gumastos, ang mahalaga ay masaya kami. Dahil minsan lang din naman ito mangyayari sa buhay natin. Kaya habang nabubuhay tayo ay gawin nating masaya yung buhay natin. Ay alam naman talaga natin na walang permanente dito sa mundo. Kaya kapag may pinagdadaanan ka sa buhay ay huwag kang huminto at patuloy ka lang. Pero ang mini vlog ko nga pala ay andito na lang. Paalam!